Yun mga kabutsoy, at biyahe naman tayo, may dinner ngayon. At six thirty. six thirty. Uh, may dinner sila boss. Uh, today Saturday. Yan, maya maya lang mga kabutsoy kasi akyat ako ng lobby dito sa basement. Ano. Yan, yan mga kabutsoy. Alright, kasi madilim dito. Yan, madilim dito mga kabutsoy. At shout out po sa inyo lahat dyan. At maraming salamat sa inyong suporta. Yan mga kabutsoy. Yan ang trabaho namin mga driver. Sabado ngayon mga kabutsoy. Ah, uh, straight tayo, straight tayo lagi tayong ginagabi ngayon. Oh, di ba? Madilim mga kabutsoy. Ah, right. Shout out, shout out po sa inyo lahat. Mamaya-maya lang mga kabutsoy, bye-bye. Yan mga kabutsoy, at lalabas tayo ng garahe. Time check, six twenty-four. six thirty lalabas sila sir. At magbiyahe naman tayo mga kabutsoy. Right. Ito yung buhay namin mga driver mga kabutsoy, walang oras. Ah, kung anong oras uwi. At hindi mo alam kung gagabihin ka o hindi mga kabutsoy. Ah, ganun talaga pag isa, ikaw ay isang driver. Ah, lalo na pag sa private ano ka, ah, private driver ka ng mga private eh, sa mga company. Pero ako mga kabutsoy, hindi mo ako company. Dati akong company, pero ngayon hindi na ako company mga kabutsoy kasi ah, mayroong nangyari na hindi, tawag ito, na hindi nagkaintindihan at saka ayaw ko na. Gusto ko ito na lang, okay na sa akin. Ayan mga kabutsoy, at palabas na tayo ng parking. Ayan, sakyan ng partner ko. Yan mga kabutsoy, at shout out po sa inyo lahat ulit. At good evening, good afternoon, good morning po sa inyo lahat dyan kung saan man kayo sulok ng mundo mga kabutsoy. At maraming maraming salamat sa mga new followers ko dyan. At nag-umpisa pa lang tayo dito sa sa F B. Ah, kung tutusin mga kabutsoy, matagal na tong F B page, F B ano ko, yung Facebook ko matagal na to, pero ngayon lang ako nag-focus dito. Ayan, kasi dito ako madalas ano sa Facebook. Dati sa YouTube. Monetize naman ako sa YouTube mga kabutsoy, kaso uh, minsan mahirap pag-upload. Lalo na pag ano, ah, pag busy sa trabaho tsaka walang internet ba. <laughs> Yan lang mga kabutsoy, kaya dito muna tayo. Alright. Antay ko lang dito sa lobby.
Ayan mga kabutsoy. Ito lang tayo sa lobby. Right. Ayan mga kabutsoy, at dyan sila lalabas. six thirty. Ah, six thirty daw mga kabutsoy. three minutes na lang. Pero hindi lalabas na yung saktong six thirty yan, mga six forty yan mga kabutsoy. Oh. Alright. At pasensya na kayo mga kabutsoy sa aking mga video kasi yung video ko talaga, ah, ang content ko dito lang. Ah, pero ano yan, ah, legit yan mga kabutsoy. Tsaka hindi ko na pinagpaplanuhan kung ano i-content ko. Basta kung ano lang yung mabidyo ko sa pag may time ako sa biyahe. Yun lang mga kabutsoy. Alright. Mga kabutsoy, at <clears throat> good evening po sa inyo lahat dyan. At nandito lang ako sa kotse. At nag-antay lang ako sa aking amo na may dinner lang mga kabutsoy. At dito muna ako nag-upload sa Facebook ko. Bagay, maliit pa naman yung ano, kung maliit pa lang naman yung aking followers mga kabutsoy. At sana balang araw eh lumago din siya. At pa ano tayo, pa-clip-clip lang tayo ng video. Yan. At ito ngayon, ginabi na naman tayo. Ang pinakamaaga, maaga nito mga kabutsoy, mga nine thirty. Kasi ang <clears throat> alis namin dito six thirty. six thirty, makarating kami dun sa kung saan sila mag-dinner, alas siyete. Mag-antay pa sila, alas siyete, makakain, simula sila kain ng mga, mga seven thirty o quarter to eight. nine ten, mga alas diyes pinakamababa mga kabutsoy. At maliban lang kung mabilis sila. Yun. Alright mga kabutsoy, at ano lang to, video-video lang tayo. At maraming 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 salamat po sa inyo mga kabutsoy natin dyan dahil uh, may nanonood pa rin sa video ko dito sa Facebook at saka mga nagpa-follow dyan. Shout out po sa inyong lahat dyan mga kabutsoy. At yung vlog ko kasi <clears throat> ganito lang talaga mga kabutsoy. Medyo uh, yung content natin tungkol lang sa pagmamaniho ko, kung ano, kung saan ako pupunta, at bumaba yung amo ko tapos ako na mag-isa. Yun lang talaga mga content ko mga kabutsoy. Kaya uh, siguro uh, mahina talagang humatak ng mga viewers. Pero may nanonood pa naman sa akin yung mga mga ano ko, mga kaibigan ko sa Facebook, yan yung nanonood sila sa akin. Pero natutuwa na ako mga kabutsoy pag naka one hundred views ako, one twenty. Masaya na ako niyan mga kabutsoy kasi siyempre nakaka-views ka. Ibig sabihin may nanonood ng video mo, di ba? Alright. At hanggang dito lang muna mga kabutsoy natin dyan. At good evening po sa lahat dyan.
Yan mga kabutsoy, at dito tayo sa Paseo Corner, Makati Avenue. Ah, diyan sila nag-dinner mga kabutsoy. Oh. Yan. Yan sa bagong ano, uh, Mandarin. Ayan. Yan mga kabutsoy. Dito sa Makati kami, sa Ayala. Ayala, Paseo Corner, Makati Avenue mga kabutsoy. Alright, maya maya lang mga kabutsoy. At baka hindi na ako makapag-video mamaya. Pagsakay ko na sila.